Magandang gabi mga ka-warriors. Ngayon ay mayroon akong sasagutin dahil siya ay nag-comment doon sa isang uh, post ko na ang comment niya doon, sabi niya doon, bakit daw siya parating tinutokso ng mga babae? Ang specific pong uh, tanong dyan ay paano nga ba lumayo sa tukso? Paano nga ba maiwasan ang tukso? Bakit nga ba natutukso ang tao? Kung babasahin po natin sa Matthew twenty-six verse forty-one, so ayan, babasahin po natin, Maxi.
Magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu'y nakahanda, ngunit ang laman ay mahina.
Dito po sa text na to ay uh, sinasabihan ni Jesus Christ yung kanyang mga disipulo na dapat uh, manalangin para hindi matukso. Kasi sabi nga doon na nakahanda yung espiritu, subalit ang laman ay hindi nakahanda. Kaya ganun po ay napakahalaga na dapat manalangin para maiwasan yung uh, tukso. At yung pananalangin din dapat ay hindi lang ito yung basta na magsasabi sa Panginoon na kung ano lamang, kundi dapat itong panalangin ay taos puso na humihingi sa Panginoon ng uh, gabay. Kaya na Maxi, ito ang mapapayo ko sa iyo na dapat uh, manalangin, parating manalangin at hindi lang yung basta panalangin, kundi ito ay taos puso na humingi ng gabay sa Panginoon para maiwasan ang tukso. Maraming salamat sa iyong comment, uh, Maxi. Pagpalain ka nawa ng Panginoon.